Bago ngayong gabi, inilabas ng P N P Forensic Group ang larawan ng mga buto ng mga tao na naiahon mula sa Taal Lake ngayong araw. Ayon sa Justice Department, nakakuha ng bahagi ng tadyang o ribs ng tao. May report si Ian Cruz.
Matapos ang apat na araw na walang nakukuhang kahina-hinalang bagay, iniahon mula sa Taal Lake ang apat na sakong ito kanina. Pagdating sa Pampang, agad inilipat ang mga sako sa sasakyan ng Soko.
Apat na sako yon actually, dalawang sakong buhangin na pampabigat, tsaka dalawang sako na contain, containing the remains. Yung ribs ng tao nakita.
Ipinakita ang litrato ng labinlimang piraso ng mga umano'y skeletal remains na nakuha kanina. Nakuha ang mga ito sa lugar na itinuro ng mga source na kinumpirma ng whistleblower na si Julie Dondon Patidongan alias Totoy.
The bangkeros identified it. The, the area. Dito, dito ho tinatapon. So nung doon pumunta ang diver, doon may nahanap. Yung nahanap today sa quadrant na yon sa Taal Lake is a positive indication that he knew what he was talking about.
Ayon sa P N P Forensic Group, siyamnapu't isang sample na ang kanilang nakukuha, anim sa mga ito hinihinalang mula sa tao.
Talagang graveyard to eh. It, that's actually the graveyard within the lake eh. If you think, if you picture it in your mind, marami nakakalat dyan na, na remains sa lawa.
Gamit ang underwater remotely operated vehicle, ipinakita ng Philippine Coast Guard kung gaano kaburak sa ilalim ng lawa. Kaya patuloy ang testing sa mga R O V para malaman ang tamang taas ng underwater drone mula sa lake bed para hindi nito mabulabog ang makapal na burak. Hindi lang ang kondisyon ng lawa ang hamon sa paghahanap, pati ang paminsan-minsang pag-alboroto ng Bulkang Taal. Kanina, nagkaroon ng minor phreatomagmatic eruption ang main crater ng bulkan na tumagal ng labindalawang minuto. Sabi ng PHIVOLCS, ligtas naman sa buong lawa ng Taal. Ang ipinagbabawal lang ay ang pagpunta sa mismong Volcano Island. Kahapon, tatlong bangkay ang hinukay mula sa public cemetery ng Laurel, Batangas. Ayon kay Justice Secretary Remulla, ang mga pinahukay ay mga katawang lumutang umano sa Taal Lake noong twenty twenty. Base sa impormasyon nila, may tatlong nawala sa Lipa noong twenty twenty, kabilang ang isang babae. Isa raw sa mga nahukay ang nakitang posibleng babae. Sabi ng sepulturero, nanggaling sa Daculo Funeral Services ang mga labing hinukay roon. Kwento ng manager ng punerarya, magkakaibang buwan pinakuha sa kanila ang mga katawan sa boundary ng Laurel, Calaca at Lemery matapos iulat ang mga ito sa pulisya.
Yun nga po sir, mga tapon lang po.
Tapos eh, may mga tama ng baril,
Saan po?
laging ulo.
Tapos nakatali ang pa, ang kamay.
Yung iba po, bulok na, wala po talaga.
Hmm. Hmm.
Tapos lagi po silang lahat ay nakabrief lang.
Nang wala raw kaanak na nag-claim sa mga katawan, nagpaalam na raw sila sa pulisya na ipalibing ang mga ito. Tumanggi magpa-interview ang hepe ng pulisya dahil wala raw siyang otoridad na magsalita. Ang record naman ng Office of the Civil Registry ng Bayan, nasira sa baha bunsod ng Bagyong Kristine noong nakaraang taon. Natunto namin ang sinasabing pinagkuhanan ng mga bangkay. Sabi ng isang residente, marami nang nakitang bangkay sa bangin. Mga tatlo o apat daw ang nakita niya noong twenty twenty-one hanggang twenty twenty-two.
Yun po yung mga binabaril lang na parang pinagbibintang mga adik.
Tingin mo sabungero ba yon?
Hindi po.
Tinawag namang kasinungalingan ni dating N C R Police Chief Jonnel Estomo ang mga paratang sa kanya ni Patidongan na sangkot siya sa pagkawala ng mga sabungero. Dapat daw mag-public apology si Patidongan at bawiin daw dapat ito dahil kung hindi ay sasampahan niya ito ng reklamo.
Magpa-interview siya ulit, tapos linisin yung pangalan ko.
Inilabas ni Estomo ang sertipikasyon mula sa Pitmaster Foundation na nagsasabing hindi siya trustee o opisyal ng korporasyon at wala siyang kaugnayan sa business activities o operasyon nito. Ang Pitmaster Foundation ay charitable organization ng gaming company na Lucky eight Star Quest na pagmamay-ari ni Atong Ang. Sagot naman ni Patidongan, bakit daw siya magpa-public apology gayong wala raw siyang kasalanan. Tanong pa niya sa ipinakitang sertipikasyon ni Estomo, bakit galing sa Pitmaster Foundation ang sertipikasyon? Dapat daw ay sa Lucky eight ang gaming company na pagmamay-ari ni Ang. Hinihinga namin ng reaksyon dito si Ang. Ian Cruz nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Huwag magpahuli sa mga balitang dapat niyong malaman. Mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube.